And in fact, ang sabi ho ni Yorme, nakakasama pa. Ito, medyo frustrated kasi slowly nakikita natin yung talagang dumi at gulo dito sa ahensyang to, no? And ang nakakalungkot lang talaga is yung kawalan ng malasakit sa mga dapat nagbebenepisyo dito sa mga project tulad ng ganito. Halos 1 bilyon na ho ang binuhos at ibubuhos pa dito sa project na to. Pero simula po nung last administration na nagsimula to, 2017, 2018, natapos ng 2020, hanggang ngayon, hindi po ito gumagana. Hindi po niya natutulungan yung community. And in fact, ang sabi ho ni Yorme, nakakasama pa. So yun po ang masakit. Nabayaran po ng buo ito noong 2020. Pero never po siya gumana. At nakasama pa. Nung linagay po ito, tumaas lalo ang tubig dito dahil hindi siya gumagana. So yung kawalan ng malasakit po, yung ano na, yung parang halang na ho yung bituka.